Uy, Baby Max. Balita ko, okay ka na. Retread na tong magneto na ito eh. Asan kaya yung may-ari nito? Eh, pati mga gamit, iniwan. Ano ba yan? Ah, ito. Uy, ano sinisilip mo dyan?
<laughs> Nagagulat ka naman.
Kanino yan? Kanino yan?
Nang ano, walang manggulat-gulat. Di, may nakita kasi akong scooter.
Walang gulat-gulat eh. Ano yung sinisilip mo dyan? Oh.
Di ba pag scooter, belt siya, V-belt.
Oo. Bakit?
Meron akong nakitang ano, pero big bike siya, 500cc.
Big ba? Oh.
Ano, to, sinilip-silip ko bakit kadena. Yan ang malaking question ko dyan.
Oo nga no.
Bakit kadena? Dapat belt yan niya.
Sabihin mo.
Meron akong nakita na malaking ano, scooter, pero belt siya. Belt siya na nasa labas. Ito kadena oh.
Ano ito?
Tapos ito siya ko, tingnan mo. Oh.
Galing ano.
Kaganyan siya.
Imbis na monoshock, nandito siya.
Tapos ito, naka-auto lock siya.
Naka-auto-lock?
Oo. Pag ina-atras mo, tapos naka-side stand, hindi mo siya kakayang i-atras.
Hindi, atras. Eh, testing mo nga.
Titesting natin. Oo. Ito, naka-side stand.
Sige.
Di ba? Atras natin. Oh.
Oh. <laughs> Oo nga no.
Kahit mabigat to.
Oh.
Pero ito, i-off natin.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Yan. Whoop! Sadyang mabigat talaga.
Lalabas natin.
<laughs> Hirap na hirap ka. <laughs> Hirap na hirap ka.
Tingnan mo dyan, baka
Tingnan mo yung mukha. Galit na galit yung ugat sa mukha mo ah.
mabigat eh. <laughs>
Baka tumawag yan ha. Ah.
Tingnan mo dyan, baka yung may-ari. Hindi tayo nagpapaalam.
Ha? Ay.
Hindi tayo nagpapaalam sa may-ari. Sigurado ka, ha? Iikot natin yung motor dito. Paglabas ito mga big bike, yan. Ikot natin doon. Meron tayo titesting na motor.
Pag naka-side stand, hindi mo siya maatras, maabante. Yun yung special features niya. Tapos, oh.
Ah, ganun.
Oo, ang kagandahan. Kaya pala, ganun na lang. <laughs> Ganun.
Tapos, naka-chain. Yun lang.
Ayan, oh.
Then, maxi tire na siya.
Maxi Star.
Maxi tire na. Ito.
Bagay dun sa pangalan niya.
Siyempre, nandito na yung may-ari, magpaalam na tayo. Kanina, hindi tayo nagpaalam.
Inatras mo eh.
Pero yan.
Okay.
<laughs>
Abot ko kasi ito. Yan, oh.
Mm.
Oh.
Sabi ko nga kay Robin J.
Diba?
Oh, game.
Andiyan na yung may-ari.
Ayan, ayan. Ayan, kunyari na nakabatay. Ayan.
Ah, ganun pala yun. Uy, ang ganda ng paano.
Kasi kunyari, pinatay mo. Ayan, patay yan, di ba?
Oo.
Pag pinindot mo isa, ayan, isa pa. Patay mo blue. Yan.
Ganda ng pangalan.
Ayun. <laughs> Ang galing.
Tapos alalay dahil may damba.
Tapos,
Oh.
Anong tunog? Sarap ng tunog, di ba?
lutong.
Yan. Oh.
<laughs> Kala ko clutch. <laughs>
Yeah, ikot mo. Kaya mo yan.
Yan.
Woo! Tol, bagay sa'yo.
Ha?
Bagay sa'yo.
Yan na dapat ang motor nyo. Sarap din ang tunog. Ano to? FK yung kontay nyo. Oh, walang nyo yung 122 mo ah.
Galing.
Yung kinakarbon
Ano siya?
Ano?
Magaan lang naman eh.
Magangas.
Oo.
Kala mo lang mabigat. Kasi 508cc siya.
500?
Tol, 508cc. Ganda na.
Thank you, Boss Jiro.
Ano, ayos ba?
Isa pa.
Ako nga, patry.
Oh, patry daw.
Oo. Sarap. Oh?
Pangpalag lang tuloy isa. Pangpalag lang to. Pareha lang sa akin.